Upo ko, guys. Ito. Pero may isang bunga lang. Malaki. Isang bunga na malaki pero wala, mayroong mga maliit pa. Yan o. Nakatago. Isa lang. Hanap ako, guys, pero wala akong nakita. Isa lang nakita ko. Baka nakatago ba yung iba? Wala akong nakita. Yun, merong maliit na sira, guys. Maliit pa yung iba. Meron ako nakita dito, malaki-laki na din. Yun, oh. At saka dito rin. Tatlo na yung malaki-laki. Yun. Kunti lang ang bunga. Namatay yung iba. Mag-harvest ko sa upo, guys. May isa ka upo nakita ko malaki. Harveston ko. Laki. Malaki na, guys. Ito yung, guys, oh. Malaki yung upo nakuha ko. Malaki na. Isa lang. Isa lang ang ano. Pero tingnan ko kung meron pa bang bunga.
Ito yung upo ko guys. Tingnan ko kung meron pa bang bunga. Sayang, ang malamig. Malamig-lamig na dito. Meron bang? Pero may nakita kong bunga dito. Ayun ang may isa. May isa, malaki. Ewan ko kung meron pa ba dito. Isa lang nakita ko. Be, meron pa sa kabila. Teka. Dito tayo. Dito tayo, meron dito. Ayun. Merong dalawa. Ayun, oh. Malaki-laki na guys. Oh, tingnan. Malaki-laki na. Tsaka ito, meron din isa. Tatlo. Tatlo yung nakita ko malaki na. Sana makaharvest pa ako. Siguro do yung isa. Sigurado yung isa. Makaharvest ako sa isa. Kasi malaki-laki na din. Wala, tinanap ko kung meron ba nakatago. Kasi nakatago yung isa kanina. Wala na. Wala na nakatago. Wala. Maliit pa yung iba. Wala na. Wala na. Tatlo yung malalaki lang guys. Harvest na to ni guys kay dako na. Ito pa isa ka dako. Kanilang siya dako-dako. Harvest ko guys yung isang upo. Sige. Nasugdan nagkinain sa ano. Sa snail. Okay naman to. Harvestin ko.
Malaki na din. Umpisa na kinain sa anos nila guys. Harvestin ko to. I-harvest ko. Ako na harvest guys. Pero hanap ako. Meron pa bang opo? Wala na yata. Maginaw na kasi. Tingnan ko guys. Kung meron pa bang opo. Meron maliit pa guys. Maginaw na guys. Pero tutubo pa kaya to? Maginaw. Ano pa tayo? Meron. Dito din. Pwede na ito. Pwede na. Tapos kabila. Ito. Wala din. Maliit. Meron maliit pa. Yan, meron maliit. Kaya maginaw na. Tutubo pa kaya yan. Maginaw na. Dito kita guys. Yung upo ko guys. Ito, dito, dito. Tingnan ko. Wala din. Dito. Ayun. Ito guys. Meron maliit. Ayun. Maliit. Pero baka ma-harvest ko to. Sa mga ano lang. Yung lang dalawa.
Harvestin ko yung isa, guys, kay baka ano to sa malata to kasi maginaw na, pero isa pa ba ko yan. Nagduha-duha ko mag-harvest niyan kay pero may harvest kasi yung isa. Dito, mayroong maliit yata. Ayun. Yun lang. Wala na. Nakabunga din, guys. Ilang piraso. At siguro harvestin ko na yata yung isa para pa siguro. Harvestin ko yung isa. Ito. Sigurado. Ito. Harvestin ko. Ayun. Kinain niya, oh. Meron ng ano, snail. Merong snail. Yun, alisin natin. Okay na to, guys. Guys, baka masira to, maginaw na. Pero sunod ko yung iba. Susunod ko na harveston. Ewan ko kung lumaki pa ba yan iba. Maginaw na kasi. Yun, maliit pa. Yun, malaki-laki na yun. Konti. Yan, malaki-laki konti. Pagkasunod, harvestin ko yan. Ito yung harvest ko, guys. Dalawa. At saka, may ano ko, shit. Malaki. Ito na harvest ko, guys. Dalawang upo at saka isang kusyit.
Ilagay ko to sa plastic. At saka ito, oh, kusyit. Kapatid ng asawa ko. Yung isa, ano na yun. Oh, malambot pa naman. Yung isa, matigas na yung iba. Ibang kusyit.